<coughs> Walang nakakaalam na kami pala ay dito sa Italia magtatagpo. Mula na magkahiwalay kami sa Pilipinas, ay dito kami pinagtagpo. Kaya sinasabi nga natin na maliit din ang mundo. Good morning, Joey. Magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga naman sa iyo, classmate.
Andito tayo ngayon sa Piazza Manila. Nalulungkot ako, tumatayo ang aking balahibo. Nangangalisag. Sa dam- daman-dama ko ang kalungkutan ni Rizal. Daman-dama ko ang pagnanasa niyan makapiling ang mga Pilipino dito sa piazzang ipinangalan sa kapital ng Maynila, Manila, Maynila. Bueno, narinig po natin ang mga talumpatian doon sa Piazza Ankara. Doon sila nagdiriwang. Kami ni Kapatid Joby, dito kami sa Piazza Manila, kung saan kapiling namin si Jose Rizal. Joby, muli, good morning, magandang umaga.
Magandang umaga.
Anong iyong masasabi, Joby, sa mga bagay na ito?
Ang, ang masasabi ko lamang sa araw ng kapistahan ng Kalayaan, ah, ang pinagtatakaan ko nga ay kung bakit hindi sila dito nagdiwang sa ating Piazza Manila. Malaki naman ang Piazza Manila. At ito'y binigay na ng komune ng Italia, na Roma, sa ating mga Pilipino. Para meron tayong sarili natin na piazza. Ang pinagtatakan ko ay bakit kapag nagdaos ang mga Pilipino ng kasayahan, hindi dito ginagawa sa ating Piazza Manila. Ganun na lang ba? Na basta na lamang natin masabing uh, meron tayong Piazza Manila, ay, uh, para bang katulad nung uh, nagbabasa ng dyaryo, na kapag nabasa ng dyaryo, hindi na iniintindi nila at pinapansin ang nilalaman kung ikabubuti ba o ikasasama. Basta pag nakita, tapos titiklopin na uli, tapos na maliligayang araw. Hindi ganun. Ang sa akin, kung mahal natin ang sarili natin, na katulad ni Rizal, nagsikap siya at nagmalasakit para ipagtanggol ang kanyang bansa, ay ito siya. Pero ang ating mga kababayan, nasaan sila? At bakit sila ito nagdiriwang sa hindi sa atin? Piazza Ankara, na yun, ang piazza na yun ay bansa ng taga-ibang bansa na Turkey.
Turkey.
Bakit sila doon nagtayo ng kapistahan? Hindi dito sa ating Piazza Manila. Ang Piazza Manila naman natin ito ay napakagandang lugar. Napakalaking piazza. Anong, anong ano mo? Bakit? Ikinahiya mo ba ang sarili mo?
Hindi natin dapat ikahiya. Katulad na lamang ng ating sariling wika. Bakit natin ikahiya ang mga Italiano? Kapag sila'y nagsalita kahit sa ibang bansa, puro Italiano. May translation sila. May nagtatranslate sa kanila. Pero tayo mga Pilipino, totoo nga at magagaling na sinasabi, matatalino. Puro Inglisan dito, Inglisan doon. Pero nalimutan na si Pilipinong wika. Ako, kahit na. Ako naman, kapausap ko yung English, eh, nag-i-English din naman ako. Doon sa nalalaman ko lamang, sa taabot ko. Pero, kung tutuusin natin, ang lahat ng mga pag-uusap natin mga Pilipino, sana ay sa sarili nating wika. Ngayon, kung meron tayong mga bisita, okay. Meron mga bisita na magtatranslate doon ng English man o ano pa man. Ay hindi. Ang gagaling. Pero yun na nga, nandun na nga tayo, na hindi ko naman inaano, kundi bakit ang pinagtatakan ko ay doon sila nagdiriwang sa isang lugar sa Piazza Ankara at hindi dito sa Piazza Manila, na itong Piazza Manila ay sarili atin. Kaya nga binigay Piazza Manila ang pangalan. Ayun, no, nakasulat, Piazza Manila. Ay bakit ganoon? Wala. Dadalwa lamang kaming Pilipino nagdiriwang din eh, sa busto ni Rizal. Ayan, no. Yun, nakasulat to ng Piazza Manila. Nakakaawa at ako'y nahihiya sa sarili ko kung bakit ganito ang ating mga kababayan. Dapat sana'y mahalin natin ang sariling atin, ay hindi. Inaano nila, mas tuwa pa sila na pakinabangan ng iba at hindi tayo makinabang. Okay, classmate, ganun na lamang at ako'y nasasaktan, masakit sa akin, ako'y napapaluha nang makita ko itong ating Piazza Manila ay wala man lamang katao-tao. Nauiyak ako, kapatid, kung bakit ganun. Piazza Manila sinasabi para sa atin, nasaan sila? Nag-iisa si Rizal, nagdiriwang dito. Nasaan ang ating mga kababayan? Nandun sila sa kabila, kabilang lugar at wala dito sa Piazza Manila. Okay, maraming salamat sa iyo, classmate, at magandang umaga sa inyong lahat. Thank you.
Salamat, Joby. Salamat sa iyong uh, maka m- mga salitang maka, makabagbag damdamin dahil makatotohanan. Ayan, may kasama kami. Nadagdagan kami, pero hindi ito'y Pilipino. Ganun pa man, Ang ating katanungan ay maaaring matugunan kung sakali magsadya tayo sa ating ambasyata at uh, itanong natin sa kanila, sa ating mga pamunuan, sa mga Pilipinong nahalal, ng mga konselyer ng Roma, ano nangyari at bakit hindi dito sa Piazza Manila ginanap ang pagdiriwang ng ating kalayaan.
Karar arrivederci.
Noon, may, nab- may narinig ako ilang araw na, na hindi nga raw dito gaganapin. At bago pa nga iyon, ay may nagsabi na malakihan daw, bongga talaga ang pagdiriwang na gaganapin dahil nga yung bagong halal na Consigliere di Roma ay magpapakitang gilas. Uh, nabalita yun na magkakaroon pa ng mga karosa. Uh, karosa. Alam ko karosa ay sasakay ka sa sasakyan. Kung di masakyan, ay sa mga kalesa. Saan kay ikot? Ikutin daw itong buong piazza. Malawak ang buong piazza kung tutuusin. Ang paikot ito ay mas malaki pa sa dalawang foot, dalawang uh, football ground. Higit pa sa dalawang football ground. Okay lang, pero para magkaroon ka ng karosa rito, ay hihinto ang trapiko. Eh, sigurado hindi papayag ang, um, ang pamahalaang lungsod ng Roma. Isang dahilan siguro yan kung kanya